Hi guys! Ako ipakita sa inyo ang gulayan diri sa amoa sa bukid sa Repolyo. Na guys, so ara kadaghan kaayo, grabe ka baga. Hi te.
Hello.
Na si ate oh, nakakuha na repolyo, daghan kaayo. No.
Nice.
Oh, fresh guys. Oh. Oh, na daghan kaayo. Na.
Dito, Bigyan kita doon, ha?
Uban ko ninyo guys.
Bigyan
Ito ning suruyon guys na. Oh. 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 Grabe kabaga kaayo guys. Na oh. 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 Tanawa guys. Oh. Oh. Ako na. Oh. Awa guys. Na oh. Grabe kadaghan kaayo. Na. Oh. Oh. Na. Oh. Grabe kabaga guys. Daghan kaayong mga repolyo. Na. Na guys, oh. Oh, na. Na. Oh. Awa guys. Fresh. Mao ni siya guys. Na. Ako pang suruyon pagyud mo guys. Naa pa gyud diri ah. Grabe kadaghan kaayo. To apa oh. Na. Oh. Grabe. Na. Bukid ni siya guys, pero grabe kaayo kabaga og repulyuhan. To apay nang repolyo guys oh. To ah. Hi. To ah.
To my vlog.
Na. Na nawag repolyo.
Hello guys.
Na. Na guys oh. Wow, fresh. Mao na guys, naa pa guys oh. Na. Na guys oh. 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 Nanguha na guys, mga nang harvest na mi diri ah. Na. Apa guys oh. Oo. Grabe kaayo. Grabe kadaghan kaayo guys. Oh. To apa dito sa ubos. Napa diri. Ako pa mong ano diri sa ubos guys. Na. Oh. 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 Na. Hangtod pa na ta pa didto gyud guys, to pas ubos. To ah. To pa didto ah. Ara kadaghan kaayo. Di na ko mukuan dito kay. Bakilid. Bakilid naman to didto. Na. Na. Na guys oh.
Grabe nindot
Grabe. Grabe kadaghan kaayo.
Kani siya wala pa kaayo ni siya, guys. Na wala pa. Ha. Kani wala pa pud ni, guys. Ha. Kani oh, kani guys, oh. Oh. Awa, guys. Fresh. Apa wa kato siya, guys, wa. Naa pa, guys, oh. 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 Grabe. Na, naghan ako nako, guys, oh.
Hello guys, welcome to my vlog.
<laughs> Ah. Namong iski, guys, oh. Na. Daghan ako nakuha, guys. Ah.
Ano makamakuha iski?
Ha? Kani wala pa na, guys. Kani. Grabe kadag-kadaghan. Na. Ha? Oo.
Ano project ni Mayor dire gihatag? Ano nimo?
Bye-bye, guys. Thank you for watching.